Opo, ituloy na natin ang laban ng pink at green team. Heto na ang round two ng Hale Hale Ho!
Hale, hale, ho!
Sa game na ito, Kelly, may kakampi ka na. Kasama mo ang ating tiktropang si Vince.
Send.
Uy! Eto naman, si Calvin, tutulungan ka naman ng tiktropang Christina. At maglalaban tayo sa larong Luksong Timba!
Come on! Okay.
Players, pumwesto na tayo.
Ayan, pupwestuhin na natin.
I-ready na natin ilagay ang mga bola sa ating ulo at mag-iingat kayo, ha. Sana walang matatapilok or masasaktan.
Ang tip dito is slowly but surely.
Yes.
Yes, kailangan asintado ka sa paglalagay ng iyong mga bola sa ating bucket.
Kailangan uh, slow lang.
Players, ready na ba kayo?
Ay, teka lang. Ito muna, inaayos pa, inaayos pa ni
Ayan, hindi
Ay!
Calvin.
parang ready na eh. Oh, oh, okay.
Ay! Dalian na yan!
We have a one minute and thirty seconds. TikToclock! Happy time
Happy time na!
Time na!
na!
Eto na. Kelly, dandahan. Uy, dandahan talaga yung Kelly. Yung isa, umahabol, ha? Kakonti.
Oo, ang galing ni Kelly kasi kalmado lang siya eh.
Ay, nagsama talaga.
Ay! Ay, oh, proud na proud naman pala si Mama Roviel.
Ah.
Ay! Nako, dalian nyo, dali!
<laughs>
Dali, dali!
Nako, galingan mo nanonood si Mama Roviel, Vincent.
Go!
Okay. <laughs> Pero ang green team, tinan mo, ay, oo, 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 lumalaban naman. Kinakaya.
Umahabol po ang green team.
Si Kelly magaling. Slowly but surely talaga.
But sure, yan.
Ang ganda ni Kelly, no?
Iba talaga si Rubiel. Mama Rubiel.
Ay! Go, Mama Rubiel!
Para siya naglalakad sa hangin, ha?
Stage mom, oh.
Konti na lang,
Ala.
Ay!
mahabol na.
Ala. We have ten, nine, eight, seven, six, five, four,
Six, five, four, three,
Three, two, one!
three, two, one. Time is
Ay,
Wow!
up.
i-check muna po natin. Ito yung sa green team.
Parang kitang-kita na.
Palogin natin. Ito, aha! At kitang-kita naman po natin, walang kadaya-daya ang pink team!
Congratulations sa Team Pink. Pero nanalo po sa round one ang Green Team at sa round two naman ang Pink Team. That's why it's a tie!
Dahil po dyan, it's a tie, lahat po nating tropa ay mananalo ng P!
Wow!
Uy! Oo, Ka- Calvin, kamusta ka naman? Parang medyo nahirapan ka dun.
Grabe, hiningal ako dun. <laughs> Di ko nakikita yung ano eh.
Oo nga.
Pero masaya ka naman.
Okay naman ako.
Yun yung importante.
Enjoy siya.
Sige.
Si Kelly at saka yung mama mo talagang kanina nakita ko ang support. Kamusta naman ang laban na ito?
Na-inspire ako sa team ko kasi sobrang may energy talaga. So, um, kasi medyo competitive talaga ako. So, I'm feeling so nervous. Sa, sa, sa sayaw kanina, hindi naman ako nervous, pero sa game.
Oo,
<laughs>
Ganda.
pero parehas kayong nanalo at pakiimbitahan naman ng mga viewers natin, ang mga tiktropa na mapanood ang inyong mga shows.
Ang ganda. Yes.
Ah, ayun, syempre gusto ko muna mag-promote ng social media ko. Uh, you can follow me on Facebook and I G, just type Calvin Reyes.
Kelly
Yun.
How about you, Kelly?
girl!
Ako naman po sa Instagram and Facebook, it's Kelley Day. And sa, saan pa? Sa TikTok. Open ko ulit yung TikTok ko. So, fine. Follow me on TikTok.
Yes, thank you so much.
Yes. Maraming maraming salamat kay Kelly na napakaganda, aba. At syempre sa poging si Calvin sa pakikipagkulitan sa amin ngayong araw.
Napakaganda niyon talaga.
Susunod na ang paborito nating banggaan ng mga bosesan. Tanghalan ng kampiyon na sa pagbabalik ng
TikTok!